Duet this
Magandang araw po sa inyong lahat, sa mga makakapanood nitong bidyong ito.
Let's go.
Ang aking pong ibabahagi sa inyo ay patungkol sa salita ni Timoteo. Ayan. Sa 2 Timothy chapter 3 verse 16. Ayan. Maiksing talakayin lang po ito. Bibigyan ko lang siya ng kaunting pagpapahayag ayon sa naabot ng aking kakayanan. Hindi po ako isang pastor, hindi po ako evangelist, ako po ay ordinaryong tao. Ngunit karapatan kong ibahagi ang salita ng Diyos dahil ito po ay utos na ibahagi natin ang salita ng Diyos. Ito po ay hindi rin ginawa para pag-re-reels o pang video, hindi po. Ito po ay ginawa, ang video ito ay para ibahagi, para makita ng maraming tao sa buong mundo.
That's wonderful. That's wonderful. That's great. Duet this and play music.
Dahil gaya po ng sinabi kong mga naunang video, ang Biblia po ay isang mabuting balita para sa mga tao.
Let's go.
Okay, balikan po natin. Ang 2 Timothy, basahin po natin, chapter 3, verse 16. Ito po ang sinabi. All scripture is given by the inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Okay? Ang lahat ng mga kasulatan na kinasihan ng Diyos ay mapapakinabangan din naman sa pagtuturo, sa pagsansala, sa pagsaway, sa ikatututo ng nasa katuwiran. Okay, yung pagtuturo, alam, maunawaan ninyo agad.
That's wonderful. That's wonderful. That's great.
Pero bigyan ko ng emphasize yung pagsansala.
Duet this and play music.
Meron pa itong kahulugan o ibang words.
Let's go.
Ang pagsansala po ay, ito po ay pagpipigil o paghadlang, hinahadlangan mo. Ayan, ang tawag po ay pagsansala, which is reproof. Hinahadlangan mo ang isang bagay o isang tao. Okay? Bakit po natin ito kailangan ituro? Ang Word of God, kailangan po natin ituro sa lahat ng tao. Kaya napakahalaga na meron din pong social media para maabot ang mga tao sa salita ng Diyos. Mga kaibigan, hindi po lahat lagi tayo ay nakatutok sa Facebook o naglilibang sa mga libangin na hindi naman talaga importante. Samahan natin ang social media ng pangangaral, pagbabahagi, pagkukwento tungkol sa salita ng Diyos dahil ito po ang napakahalaga sa buhay ng tao.
That's wonderful. That's wonderful. That's great. Duet this and play music. Let's go.
Ang buhay ng tao nangangailangan ng salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos, pagkain ng ating kaluluwa. Ang ating katawang lupa ay kumakain ng pagkain material.
3 beses isang araw, 2 beses isang araw, merienda. Ngunit, papaano po ang salita ng Diyos para sa ating kaluluwa? Kaya kailangan natin ibahagi ang salita ng Diyos sa lahat ng tao sa mundo. Alam ba ninyo mga kaibigan, kung ano ang best na mga dinadaing ng tao ngayon? Lagi nilang dinadaing. Sa Pilipinas, dinadaing nila ano ang sinisigaw? Kahirapan, kapayapaan. Sinisigaw ng mga tao kahirapan. Bakit?
That's wonderful.
This time is time of the end of the world.
That's wonderful. That's great. Watch this. I play, you sing. Are you ready? Let's go.
Yan po ay nakasulat sa Biblia. Tatalakayin po natin yan sa mga susunod na mga video kong gagawin dahil gusto ko pong i-share sa inyo ang videong ito.
Wow.
Ang JOE LABZ TV ay magbahagi, mag-share ng Word of God. Kaya nga sinasabi ko, ang salita ng Diyos na sinasabi ni Timoteo, ito ay kinasihan ng Diyos na sa pagtuturo, sa pagsansala at pagsaway. Bakit kailangan tayo turuan? Bakit tayo kailangan sawayin? Bakit tayo kailangan ayusin, hadlangan? Dahil alam po naman natin na ang tao ay patungo at tuloy-tuloy gumagawa, naghahanap ng kasiyahan ng buhay, kasaganahan ng buhay, puro sa buhay lang nito.
That's wonderful. That's wonderful. That's great.
Pero tandaan mo kaibigan, kailangan mo rin ang buhay sa kabilang buhay ay mapag-aralan mo kung ano.
Watch this. I play, you sing. Are you ready? Let's go.
Kaya kailangan ng Biblia ay bahagi, ituro. Ano ang dapat nating ituro? Ang Biblia, ang salita ng Diyos.
Wow.
Maraming dapat talakayin sa Biblia para sa buhay ng tao. Dahil hindi tayo mananatili sa mundong ito. Ang tao ay lilipas. Ang tao ay mawawala sa mundong ito. Ang panahon natin ngayon ay pagulo ng pagulo, pataas ng pataas ang bilihin, kahit saang bansa nagrereklamo. Katulad dito nandito ako sa Qatar. Ang reklamo dito, mataas na ang bilihin, tumaas na. Sa Pilipinas, tumaas na rin ang bilihin. Sa India, tumaas ang bilihin. Sa Amerika, tumaas ang bilihin. Sa Europe, kahit saang bansa, ang sigaw nila, mahal na ang bilihin ngayon.
That's wonderful. That's wonderful. That's great.
Ang gasolina tumaas. Ano ang ibig sabihin niyan?
Watch this. I play, you sing.
Isa lang mga kaibigan ko.
Are you ready? Let's go.
Sinabi na yan sa Biblia. Mababasa nyo yan, kaya pag-aralan nga natin ang Biblia. The end time come.
Susunod pong mga pagpabahagi ko ay isi-share ko rin po iyang mga iyang bagay na yan. Ito lamang po ang aking i-share ngayon. Masyado ngang mahaba. Sa 2 Timothy chapter 3 verse 16, all scripture is given by the inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Kailangan natin maalaman ang salita ng Diyos para tayo ay sawayin sa paggawa ng masama. Hindi puro kaginhawaan ng laman na ito, kasiyahan. Kapag may problema, tatakbo doon sa akala nila ay nakakatuwang nakakapagbigay aliw.
That's wonderful. That's wonderful. That's great.
Katulad ng mga kung saan saang pag-aaliw, paglilibang.
Wait this. Let's go.
Ang pinakamahalaga, ang paglilibang ay ang salita ng Diyos. Yun lamang po ang aking maibabahagi sa inyo, mga kaibigan ko. Nawa ay kung nagustuhan nyo ang bidyong ito, ay i-share niyo rin po ninyo. Ngunit, salamat at nakapagbahagi ako ng salita ng Diyos. This is the important message for us, to all the world. The Word of God ay kailangan marinig ng sino man. Salamat po sa inyong lahat na panonood and God bless you all.